Ayan na.
Hi guys, welcome sa KJA Vlog. Nakapagod na. Pagod. Tara
Tanga, nakabidyo ka na.
Yan, i-update ko lang kayo guys. Medyo tumataba na kasi tayo eh, kaya nag-gym tayo ngayon. Dalawa ginagawa ko ngayon. Nag-gym guys, tapos mapapawis, tapos since na wala kami papagawa ng bahay namin, ginagawa namin ngayon yung foundation ng bahay namin dito sa likod bahay. Ito yung bahay namin, oh. Kita mo. Yan. Tapos dito, backyard namin, bali, pakita ko. Nakapagtayo na ako ng dalawang poste doon and then wall. Ito, sinusunod ko, dalawang poste ulit. Dito, ganyan siya kalaki, oh. Kasi medyo mataas eh. Aabutin natin ng ganun eh. Kaya dapat, yan. Kaya dapat maganda yung pundasyon natin. Malapad, standard yung lapad. Tapos nagawa ko na rin yung mga ano doon, eh. Mga footing. Ayun ilalagay natin dito. Kailangan lang swak na swak dito, hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit. Kaya rin guys, kung wala kayong pang gym, wala rin kayo pampagawa ng bahay niyo. Magganto na lang kayo guys.
Namacho mo na.
Legit. Pumayat na nga ako eh. Di ba, from 78, 73 na lang ako. Di ba? Tapos diet, tamang diet. Para ano, hindi tayo ugod-ugod. So, i-update ko kayo. Ewan ko kung may vlog ako nito. May vlog ba ako nito?
Ah.
Yung nag-umpisa ako.
Wala, ayaw mo nga pa-videoan eh.
Actually, ito guys, itong bahay na to, kasama ako rin halos gumawa niyan. At saka yung airpot ko. Saka may tulong ng mga bayaw, mga ano, kapatid. Minsan, si Daniel tumulong dyan, ano, pero maraming tulong si ano eh. Sila Bobby, Bimbol. Shout out nga pala sa mga gumawa dyan. Sino gumawa dyan? Bobby, Bimbol, si Togs tumulong din. Si Daniel, si Kuya Mike. Kuya Mike ito. Oo, parang, di ba? Tapos si Kuya Dandan isang araw.
Kuya Benben.
Kuya Binbin. Dami pala, ano. Si Blaine. Ay. Yung pala yung ano, yung ex. Nandiyan yung ex, yung kapatid.
Eh, si Japet din.
Si Japet, tumulong rin yan eh. Ito na yung kala Japet, bahay nila dyan. Tapos meron tayong bodega dito. Diyan namin nilalagay yung mga materyales. So, balak namin maubos itong mga materyales na nakakalat. Mga bakal, marami kami dyan. Tatayo lang namin.
Kasi ito, ikaw.
Ako din, gagi.
Tignan mo guys, oh, tignan mo, ako lang yung gumagawa dito mag-isa.
Pati si...
Pero sa Sabado, ayayin ko si Airpat para may tayo. Masyado malaki kasi yung bakal eh. So, kailangan ng dalawa o baka magpatulong rin kami kay Japet. So, update update na lang dito ha. Ito, final na to. Ganito nakataas yung ano. Bali, more than 1 meter yung lalim niyan. Tapos, nasa 1.3 yung lapad. 1.3. Ganun rin doon sa kabila niya. Update ko kayo sa Sabado siguro kung magbubuhos kami. I-update ko na lang. Tapos dito, baka maikat ko tong mga ano, sanga para hindi tamaan ng bakal. Yan, mga sanga. Cut ko yan mamaya. Ayun gagawin ko, may kakat ko yan. Then mag-assemble na ako ng bakal and then magpaparada na ako ng halo. Gusto ko ikaw na magparada ng halo eh. So, tubig lang ang baon. Pinoy Citrus. Citrus Rush. So, thank you for watching guys. See you na sa next vlog. Bye-bye!